Hanggat di nila nare-realize ang pagkakamali nila, nandito lang si Basto, kasama ang mahiwagang pantakal na to. Ihahataw ko ng paulit-ulit hanggang magtino yung mga kolokoy na yan. Ayos ah. Saan punta galing? Siyempre. Dito, diyan, doon. Good. Very good. Ayos ka din, Basto ah. Dala-dala mo pa yata yung anak mo ah. Malamang, <laughs> katabi mo pa rin yan sa pagtulog mo. Hindi naman, Bosyo. Nilinis ko lang para hindi naman nakakahiya sa mga puweta po nila. Linis. Oo nga naman, nakakahiya sa mga weta po nila. Tama. Alam mo ba, Bosyo? Madami nang nalapatan na puwet nito eh. Iba't ibang hugis, iba't ibang kulay.
Oh no! Oh my God.
Pang! Ah, <laughs> talaga naman, talaga naman. Sa katunayan, Basto, yan din yung pamalo na yan, yung pantakal na yan, ang nadatnan ko dito.
Oh my God.
At syempre, meron ding bakat ng wet packs ko yan.
Oh no!
Nung panahong bago-bago pa ako dito. Ako din, Bosyo.
Oh my God.
Lumapat din sa weta po ko to. Nung mga unang pasok ko kasi dito, medyo nalilito ako sa mga patakaran eh. At sa sobrang lito ko, malimit, dumadapo sa akin to.
Oh no!
Ang sama-sama ng loob ko sa mga nanunungkulan, Bosyo. Sabi ko sa sarili ko, pag nagkita tayo sa laya, <laughs> ihahataw ko din sa inyo iba. Baseball bat, pero sa ulo ang tama.
Oh my God.
Sa bawat palo at hagupit ng pantakal na to sa wetpo ko, talagang puot at galit ang naiipon sa aking kalooban, Bosyo.
Oh no!
Tama, Kosa. Ganun talaga. Sa sobrang kirot ng mararanasan ng weta po mo eh, talagang kasusuklaman mo yung pumalo sa'yo. Lagi ko silang pinagbabantaan sa isip ko.
Oh my God.
Eh, sabi ko, balang araw, may araw din kayo sa akin. Lahat naman talaga, Kosa. Masama ang loob kapag natatakalan.
Oh my God.
Pag hinampas ka kasi yan talagang mainit sa weta po eh. Talagang mapapaaragoy ka talaga ng malala dyan, Kosa. Talaga namang mapupuot ka at magtatanim ka ng, ng galit dun sa taong humataw sa'yo. Pero teka lang, Kosa, ah. Bakit parang binibaby mo yata yung pantakal na yan? At ngayon, karga-karga mo pa. Take note, nilinis mo pa. Parang handang-handa ka ng imekos-mekos yung pantakal mo sa mga weta po ng mga maliletma ko dito, ah. Ha? <laughs> Talaga naman. Mekos-mekos talaga to sa mga weta po nila. Makulit, ha? Eh, makulit. Mekos-mekos mo na yan, Kosa! Nakakapagtaka lang, Kosa, ha? Masyado na yatang napapalapit sa'yo yung pangtakal na yan, ha? Bakit ba? Nung una, takot at kasuklam-suklam ang nararamdaman mo sa pantakal na yan.
Oh no!
Pero ngayon, ayos ah. Ma- parang minahal mo na talaga ng lubusan yan ah. Minahal? Pwede. Kasi sa pantakal na to, sa pantakal na to, marami akong natutunan. Natutunan? Yan. Yan, yan, yan gusto ko mga topic. Para marinig ah, mga, ng mga nanonood na yan dito sa atin. Sige, Rosa. Explain mo.
Wow!
Let's go! Tama ka, Bosyo. Katulad ng sinabi mo kanina, kinasusuklaman ko ito noon.
Oh my God.
Pero noon yun, hindi na ngayon. Katulad nga ng sinabi ko sa'yo kanina, marami akong natutunan dahil sa pantakal na to.
Bakit nga ba ako magagalit sa mga nanunungkulan kung tinatakalan nila ako? Kasalanan ko rin.
Oh my God.
Mga nilalabag kong patakaran at alituntunin dito sa Bilibid. Padogi-dogi, balabalagbag, ayun, napansin, napalo. So, kasalanan ko din. Hindi, hindi ako pwedeng magalit o kasuklaman sila. Na-realize ko lang lately, Bosyo, kasi nung bago-bago pa ako eh, nung, syempre ang mga nakasanayan kong galawan ay katulad ng galawan sa laya. Na-adapt ko, nadala ko dito. Eh, hindi pala uubra yon, hindi pala pwede, Bosyo. Kaya ayun, boy, dapa.
Oh my God.
Kaya hindi malayo na mapansin ako mga, ng mga nanunungkulan. Kaya, yun na nga, isang kaban, dapa. Oh Siyang tunay. Napansin ko din yung kakulitan mo dati, Kose. At ako rin ang minsang humatol sa'yo ng takal. O, kitam? Ultimo, ikaw, Bosyo, napansin mo din pala ako, yung mga balagbag kong galawan. Eh, wala tayong magagawa. Masyado kang papansin eh. Masyado kang balagbag. Aminin ko sa'yo, Bosyo, nung una, sa bawat palong ibinibigay sa akin, nagbabanta ako sa isip ko. Pero habang tumatagal ako dito, na-realize ko, yung pagpalo sa akin ay parte pala yun ng disiplina dito sa Bilibid. Para pumino ka at iwanan yung mga galawang nakakairita na mali pala yung ganon, mali pala yung ganyan. Kaya ang natutunan doon, iwasan mo yung bagay na maghahatid sa'yo sa takalan. Pipino ka na, magtitino ka na. Siyempre, sino ba naman gusto matakalan? Iiwas ka na. Parte yon ng disiplina. Tama, tama. Kasi kosa, lingid sa kaalaman nila, hindi naman lahat kung bakit ka tinatakalan ay dahil galit sila sa'yo. Ang takal ay parte ng pagdidisiplina dito sa Bilibid. Oo, masakit, pero kailangan.
Oh my God.
Kailangan masaktan para merong matutunan. Tanga lang ang magagalit kapag tinakalan sila. Dapat inisip na lang nila na itinutuwid lang yung mga pagkakamali nilang tanga sila.
Malaking aral talaga ang natutunan ko dahil sa pantakal na to. Pero ngayon, ako na ang isa sa nanunungkulan dito. Hawak ko na ang mahiwagang pantakal na to. Pasok, mga letmaku! Ihahataw ko ng bonggang-bongga sa mga weta po nyo. Sigurado akong magagalit sila dahil sa full swing na hataw ko sa weta po nila. Walang kaproblema-problema kung magagalit sila sa akin. Dahil alam ko, Bosyo, alam ko, balang araw, mauunawaan din nila ako. Tulad ng naranasan ko. O, sige, basta. Ihataw mo na ng bonggang-bongga sa mga weta po nilang maiitim yan. Sigurado, Bosyo. Matik. Full swing. Legendary talaga yung pantakal na yan. Matagal na panahon na yan dito. Dekada na ang tinagal niyan. At marami na rin pinagdaanan niyang pantakal na yan. Kaya nga, Bosyo, eh, plano ko sanang papirmahan sa'yo. At ilagay mo na rin sana kung kailan yung petsa na ginawa ito at yung taon. Taon na tinawag at binansagan siyang pantakal. No? Ayos ah. Bakit? Bakit kailangan ko bang pirmahan yan? Baka sakali kasi, Bosyo, nararamdaman ko baka makalaya ako. Dadalhin ko sana to. At ibebenta ko kasi to kay kay Boss Toyo. Boss Toyo! Si Boss Toyo! Napapanood ko din yan eh, no? Ha? Si Boss Toyo! Sabihin ko, Boss Toyo, fifteen years akong bumuno. fifteen years. Legendary takal.